Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S-T-O-N-E T-A-L-L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Ay, hindi lahat. Sorry. May nakalagay. Ano siya, relo? Uy, may relo siya.
Relos.
Sana all. Hindi ko pa nakita ata si Ate Pat na may relo. Ay, ang dami palang relos nito, Tatay Ram. Oh, meron si Kuya Ram.
Ay! Wala.
Mm.
Ako lang nag yan.
meron si Kuya Martin. Oh. At meron din si Kuya Tek Poren.
Ito yun, sinasabi ko sa'yo. Hindi nagre po si tatay.
Pakita ko. Thank you po, Tita Julie.
oh, yan.
Paano ba?
Mm. Grabe. Oh, mommy might need this container.
Nagabala si Tita.
Or baka Nanay Jack might need it. You tell them. Ayan na po. Kinatay na ho ni Tatay Ram. So yung kay Kuya Martin at Kuya Poren, igilid muna natin dyan. Tita Julie, Tita Julie, Tita Julie. Ayan na ho.
Nako po.
Ay, ba, bagay kay Kuya Dave, oh.
Ano, nag-aabala pa silang ganito?
Umiikot yan.
Oh, baka magasgasan yung leather.
Bagay po sa inyo yan, tay.
Ha?
Bagay po sa inyo.
Ala? Bakit pinagagastosan niyo ng ganito?
Grabe, oh, Armitron. Parang Megatron, no? Ayun na. Ayun na ho, kate. Ay! Grabe.
Ang ganda.
Ko.
Grabe.
Ko, mapapahamak ang relo ni tatay ah.
Ah, oh, mukhang, mukhang alam na.
Punta sa akin.
Tignan ko nga.
Alam na. Ha?
Kasya.
Sabi ko sa'yo dito yun. Na.
Ayun, oh.
Nakakasya po sa inyo yun to.
Grabe.
Oh, ang ganda.
Testing, test.
Ay, bagay.
Bagay na bagay.
Bagay. Wait lang, ba't ayaw bumitaw nito sa'yo? Susu, tetestingin ko sana eh.
Bagay to. Ay, bagay. Hindi ka siya
Ayaw kuya magpasuot ng relo mo ah.
Bagay, oh.
Bagay?
Oo.
Bagay.
Uy!
Uy.
Bagay oh.
Bagay. Oh. Umikot po dito.
Bagay.
Tita, Tita Julie, thank you.
Ganito.
Ala, si Kuya mahilig ko talaga sa relo eh.
Bagay. Thank you po.
Bagay. Bagay.
Eh, ni- ninang mo naman, kaya
Thank you po,
Ba.
okay lang yan kay Ninang.
Ninang.
Bagay.
Bagay. Ay, dito yun. Alright.
Masyadong maliit yung ito. Ito bagay, bagay din to sa'yo maliit. Ang tanong, kanino to galing?
Bagay. Nung birthday ko po yan eh.
Oh.
Ah, sobrang dami ko, di ko na matandaan. Alright.
Parang ngayon, ngayon ka lang may nakalimutan ano ah.
Yeah.
Hmm.
Wait lang.
Ah!
Baka maalala ko. Okay.
Kapares po kami ni Tita Jo. Tita, sino po yung nagbigay po na itong relo?
Hindi ta, yung ano po, yung fossil ta, yung magkaparehas tayo ta.
Hindi, fossil to eh.
Tita Betty Silva ba?
Oh!
Ang pangalan ko yun?
Betty Silva po.
Guys, ah, may sharp, may sharp object dito.
Tita, si tita, sila Tita Neri gumising para lang daw manood ng
Ayun, solid.
Lang yan kay Ninang.
May lang.
Bagay.
Bag, ay, dito yun.
Alright.
Masyadong maliit yung ito. Ito bagay, bagay dito sa'yo maliit. Ang tanong, kanino to galing?
Bagay. Nung birthday ko po yan eh.
Oh.
Ah, sobrang dami ko, di ko na mamatandaan.
Alright.
Parang ngayong, ngayong ka lang may nakalimutan ano ah.
Yeah.
Wait lang.
Ah!
Baka maalala ko. Okay lang.
Kapares po kami ni Tita Jo. Tita, sino po yung nagbigay po na itong relo? Hindi ta, yung ano po, fossil ta, yung magkaparehas tayo ta.
Hindi, fossil to eh.
Tita Betty Silva ba?
Oh!
Ang pangalan ko yun?
Betty Silva po.
Guys, ah, may sharp, may sharp object dito.
Tita, si tita, sila Tita Neri gumising para lang daw manood ng.
Ah, so, pang Pinas, pang Pinoy na Pinoy kasi blue and red, no?
For a runner or
Ang galing.
Tita, natanda ako tita, no?
or for bed and bed sheet
Tita Betty.
Ang galing ah, natandaan mo.
set. Anything to make more.